Magandang araw sa iyo. Andito na naman tayo para sa isa na namang ah, malalimang paghimay.
Oo, handa na ulit tayong mag-usap.
Yung material natin ngayon, tatalakayin natin yung konsepto ng favor o biyaya. Madalas marinig yan, pero itong source parang may specific na anggulo eh.
Tama, mula sa, kumbaga, Christian theological perspective. Tapos gumagamit ng mga kwento, Bible, kasaysayan.
Para mas maintindihan natin ano nga ba talaga ito, lalo na sa usapin ng leadership pag-abot ng goals.
Exactly.
So ang goal natin ngayon, himayin talaga, ano ba tong favor? Tapos, paano raw to iba sa power? Madalas kasing magpagbalik, di ba?
Oo, madalas nga, importante yung distinction.
At uh, based sa mga example si Joseph, yung video crew sa Asia, may mga paraan ba parang para mahanda natin sarili natin dito?
May mga principles daw tayong makikita, hindi formula, pero principles.
Okay, sige. Simulan na natin tong paghimay. Yung una agad, yung tinatawag na favor principle.
Mhm.
Medyo parang hindi typical. Yung idea na hindi raw sapat yung galing lang, yung training, kailangan daw talaga itong favor ng Diyos para maging effective.
Oo, at linawin natin yung definition ng favor dito ha. Kasi ayon sa source, hindi lang ito basta swerte.
Hindi lang swerte. So ano siya?
Ito raw ay ah, paggalaw ng Diyos gamit ang ibang tao para magbukas ng pinto para sa atin?
Ah, so may involvement yung iba.
Oo, at ang goal para maisulong yung mga bagay na kumbaga nasa puso ng Diyos. May tulong na dumarating na hindi mo ine-expect.
May kwento nga dyan na parang perfect example eh, yung video crew.
Ah, oo.
Yung sa Asia, magagaling yung mga tao doon. May potential film founder, prayer guide author, relief leader. Ang galing ng team, pero hirap na hirap silang makapasok sa mga remote areas.
Dito na yung parang, ano, divine appointment, nakatabi sa eroplano yung isang local, si David.
Oh, si David, tapos.
Dahil may maganda siyang experience dati sa isang foreigner, parang na-inspired siyang tumulong dito sa crew. Utang na loob, ganon.
Ah, okay. So si David yung naging susi.
Siya nga, practical evidence ng favor, sabi sa source. Dahil sa kanya, nakapasok sila sa mga normally closed communities. Yung footage na nakuha nila parang insider access.
Grabe. At yun yung nagamit para mag-mobilize ng mission work.
Oo, ang point. Galing ng team. Importante. Pero sa sitwasyon yon, hindi naging sapat. Kinailangan yung favor na dumaan kay David.
Dito na tayo sa medyo Ah, nakakaintriga. Favor versus power. Madalas kasing...
Akala natin, pareho lang.
Oo, akala natin pareho. Pero pinag-iba raw. Paano raw?
Mahalaga daw yung direksyon, ito yung sabi. Ang favor gumagalaw sa iba para buksan ang pinto para sa atin. Gets mo?
Okay, favor sa iba para sa atin. Tapos yung power.
Yung power gumagalaw naman sa atin o through us para maka-influensya sa iba.
Ah, okay. May example ba?
Yung classic example yung sa Exodus, yung mga Israelita sa Egypt, yung mga miracles ni Moses para mapilit si Pharaoh, yun daw yung power ng Diyos.
Okay, gets. Yung mga signs and wonders.
Oo. Pero yung bago sila umalis, na yung mga Egyptians mismo ang nagbigay ng yaman nila sa mga Israelita.
Ah, oo. Yung parang voluntary na binigay.
Yun naman daw ay resulta ng favor ng Diyos na kumilos sa puso ng mga Egyptians. So dalawang magkaibang puwersa, pero same source.
Malinaw yun. May modern example din eh, si Billy Graham.
Ayon kay Hearst,
Oo, yung nagsisimula pa lang si Graham, nineteen forty-nine L A Crusades. Hindi masyadong pinapansin. Tapos bigla, si William Randolph Hearst, yung media mogul.
nagpadala ng telegrama.
Maikli lang, Puff Graham. Parang utos sa editors niya na i-feature siya, bigyan ng positive coverage.
At sumikat nga siya bigla pagkatapos nun?
Ang nakakagulat, sabi mismo ni Graham, hindi raw sila nagkita o nag-usap ni Hearst kailanman.
Yun, tinitingnan yan as example ng favor na gumalaw through someone powerful na baka hindi rin niya alam exactly bakit niya ginawa. Parang ganun.
Pero may warning din dito, di ba? Hindi laging magkasama ang power at favor.
Yun nga, may kwento kay Hermano Pablo, yung translator siya para sa isang evangelist sa Central America.
Okay.
Sobrang powerful daw ng mga rally, maraming conversions, may healings pa, pati anak ni Pablo gumaling. Grabe yung power.
Wow.
Pero, pero nakita ni Pablo yung evangelist sa bar, kasamang isang prostitute.
Ayun. So, paano yun? May power pero...
Yun yung tanong niya. At ang natutunan daw niya, posibleng kumilos ang power ng Diyos sa isang tao kahit pansamantala na wala yung favor niya sa taong yun.
Hmm. Paanong nangyayari yun?
Ang paliwanag daw, minsan honora ng Diyos yung word niya at yung faith ng mga nakikinig kahit may issue yung messenger. Pero pansamantala lang siguro yon, hindi sustainable.
Gets ko. Medyo complex nga yan. At kung favor naman ang pag-uusapan, yung buhay talaga na parang guided by favor, si Joseph agad naiisip natin, di ba?
Oo, siya talaga yung primary example dito.
Siya yung parang poster boy ng favor.
Talaga. Kasi yung journey niya, grabe. Paboritong anak, tapos biglang...
Di pinagbili ng mga kapatid, naging alipin.
Pero kahit alipin, sa bahay ni Potiphar, found favor daw. Pinagkatiwalaan.
Tapos, Maling paratang, kulong.
Pero kahit sa kulungan, nakatanggap pa rin ng favor sa paningin ng warden, ginawang tagapamahala doon.
Grabe, no? Consistent.
Hanggang sa ma-interpret yung panaginip ni Pharaoh at biglang naging, ano ba yun, Prime Minister, pangalawa sa pinakamakapangyarihan.
Paulit-ulit nga yung salitang favor sa kwento niya. Parang yun yung invisible force na nag-angat sa kanya.
Yun na nga. Ayon sa source, yun talaga yun.
Okay. So, kung ganun pala kahalaga itong favor, siyempre, tatanungin mo sarili mo, paano ba ako makaka-attract nito o makakapag-prepare?
Sabi nga, walang magic formula. Pero may principles daw na makikita kay Joseph. Tatlo.
Ano yung una?
Una, purity. Kalinisan, katapatan. Mahalaga daw yun. Yung pagtanggi ni Joseph sa asawa ni Potiphar, hindi lang no.
Ano yung sinabi niya?
Ang sabi niya, paano ko magagawa ang ganitong kasamaan at magkasala laban sa Diyos? Yung focus niya hindi lang sa consequence, kundi sa relationship niya with God.
Ah, malalim yun.
Tapos may binanggit na verse, Psalm sixty-six point eighteen, na kung may tinatagong kasalanan sa puso, baka hindi pakinggan ng Diyos. So ang implication, mahirap asahan ng favor kung intentionally namumuhay ka sa kasalanan.
Naalala ko tuloy si King David. Nagsimula siyang sobrang favored. Pero nung nagkasala kay Bathsheba, tapos tinakpan pa.
Yung kay Uriah.
Grabe yun!
Kahit nagrepent siya later, Psalm fifty-one, parang hindi na bumalik yung fullness ng favor na na-enjoy niya before. Nagulo yung pamilya niya, yung kingdom.
Tama. Ang aral now, hindi pwedeng itago. Yung deliberate, ongoing sin, hadlang talaga sa favor.
Okay, malinaw yon. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, capacity, kakayahan, husay.
Ah, so hindi pwedeng favor lang tapos petiks na. Hindi pwede. Balik kay Joseph. Hindi lang siya mabait, naging effective manager siya para kay Potiphar pati sa kulungan.
Masipag at magaling.
Oo, ang point, kailangan nating i-develop yung mga bigay na talento. Hindi pwedeng iasa sa favor yung dapat trabaho natin na mag-improve.
Kailangan pa rin maging excellent.
Exactly. May kwento pa nga kay A T Pierson, isang pastor.
Sino siya?
Napansin niya, yung church niya passionate sa missions, so na-challenge siya. Nag-aral siya ng husto about missions for twenty years.
Tahimik lang.
Nag-research, naghanda, walang masyadong nakakaalam.
Oo.
Tapos, natapos niya yung libro niya, The Crisis of Missions.
Around the same time, may nag-recommend sa kanya kay D L Moody para magsalita sa conference.
Timing?
Doon nagtagpo yung kanyang preparation at yung favor ng Diyos. Bigla siyang sumikat. Ang aral, hindi shortcut ang favor. Madalas, it meets our preparation. Kaya iwasan daw yung pwede na to, church work lang naman mentality. Dapat excellence pa rin.
Magandang paalala yan ah. So, purity, capacity. Ano yung pangatlo?
Pangatlo, humility, kapakumbabaan.
Ah, ito yung panlaban sa pride. Pag dumating na yung success dahil sa favor.
Oo, para hindi mo angkinin. Gaya ni Joseph kay Pharaoh. Ang sagot niya, hindi ko kaya, pero ang Diyos.
Tama, pati si Daniel kay Nebuchadnezzar. Walang makakapagpaliwanag pero may Diyos sa langit.
Pareho nilang tinuro pa itaas, hindi sa sarili nila.
Kasi madaling matempt na isipin, ang galing ko kasi, di ba?
Sobra. At yung humility daw, kakambal ng faith. May quote si Andrew Murray. Faith and pride are enemies. Faith and humility are allies.
Magkalaban ang pride at faith. Magkakampi ang humility at faith.
Oo, kasi ang pride hadlang sa pagdepende sa Diyos, which is essence ng faith. Kaya yung mga example ng great faith sa Bible connected sa great humility.
Sino yung uh, examples?
Yung Roman centurion sa Matthew eight, hindi ako karapat-dapat, at yung Canaanite woman sa Matthew fifteen na tinanggap kahit yung crumbs. Parehong pinarangalan yung faith nila na rooted sa humility.
Okay? So, purity, capacity, humility. Yun yung mga pwede nating i-cultivate. Pero parang hindi pa rin to formula, tama?
Yun nga, hindi guarantee kasi may pang-apat na factor.
Ano yun?
Yung sovereignty of God, yung pagiging Diyos niya.
Na siya pa rin ang may control.
Oo, sa timing, sa lahat, balik ulit kay Joseph sa kulungan. May favor na siya sa warden, magaling na siya, pero dalawang taon bago siya naalala ng cupbearer. Bakit ang tagal? Sabi sa source, hindi dahil may kulang kay Joseph, kundi dahil yon ang perfect timing ng Diyos sa plano niya.
Ah, so may mga bagay talagang labas sa kontrol natin. Kailangan lang magtiwala sa kanyang timing.
Tama, nasa kanya ang kailan at paano.
Grabe, kung ganito pala kalaki ang impact ng favor, talagang kumpuhayan ito. Lalo na sa leaders, di ba?
Lalo na, binanggit na yung sa mga nasa non-profit, ministry, umaasa sa donations, volunteers, critical ang favor.
So hindi lang dapat mag-focus sa purity, capacity, humility.
Hindi lang yon, sabi rin, dapat tayong humingi, mag-pray specifically for favor.
Ah, okay. May examples ba nito sa Bible?
Meron, si Nehemiah.
Bago siya lumapit kay King Artaxerxes para humingi ng tulong sa pag-rebuild ng walls.
Anong ginawa niya?
Nanalangin siya, specifically grant him favor in the sight of this man. Humingi talaga siya ng favor para sa meeting na yon.
Direktang hiningi.
Oo, pati si Esther, bago siya lumapit kay King Xerxes, na delikado yun.
Nag-fasting at nagpa-pray siya.
Tama, humingi siya ng suporta sa panalangin. So, ang point, habang sinisikap nating mamuhay ng may purity, capacity, at humility, huwag tayong mahiyang humingi ng favor sa Diyos.
Lumapit ng may tapang pero may humility pa rin.
Oo, at laging kinikilala na siya pa rin ang sovereign, nasa kanya ang huling desisyon.
Wow! Ang dami nating nahimay. Mula sa definition ng favor, yung tulong ng Diyos via others, tapos yung pagkakaiba sa power,
Yung mga kwento, video crew, Billy Graham, yung warning kay Hermano Pablo.
tapos yung deep dive kay Joseph, at yung tatlong P's, purity, capacity, pati yung H, humility.
At yung S, sovereignty ng Diyos, hindi natin kontrolado.
At saka yung A, ask, humingi sa panalangin sa parang P C H plus S plus A.
Parang ganun nga, magandang summary yun.
Marami talagang laman itong material.
Oo. At bilang pangwakas siguro, para sa ating mga tagapakinig, maiiwan akong tanong para sa pagninilay mo.
Sige, ano yon?
Kung itong favor na pinag-usapan natin ay madalas tungkol sa pagbubukas ng pinto ng iba para sa atin, para sa mas malaking layunin, paano naman kaya yung kabaliktaran?
Mhm, paanong kabaliktaran?
Paano tayo naman sa sarili nating mga buhay, sa mga desisyon natin, sa resources natin, paano tayo pwedeng maging instrumento ng favor para sa ibang tao?
Ah, tayo naman yung magiging David para sa iba.
Oo, parang ganon. Na baka minsan hindi natin consciously ginagawa pero nagiging daan tayo ng biyaya para sa kanila. Ano sa tingin mo?
Magandang tanong yan. Pang-reflection talaga. Maraming salamat sa malalim na usapang ito.
Salamat din.